Hi guys! Panibagong araw, panibagong vlog. So, itong araw na to ay nangyari nung aking day off. So, after ko mag Big City, pumunta ako dito sa sikat na sikat na wawaan ngayon dito sa Hsinchu, ang Starbeary. So, tingnan nyo naman, nakakatuwa. Talagang sino ba naman ang hindi mapapawawa o claw machine o mag-try kasi nga punong-puno yung kanilang mga claw machine. So, ang dami nyong pagpipilian. Ayan, may mga tissue, may mga toy. Nakakuha ko dyan sa tissue na yan. In fairness, nakatatlong tissue ako. Hindi ko na na-video kasi gusto ko i- i-video lahat ng mga nandun sa claw machine ng Starbeary. So, ayan, may mga biscuit siya. Tapos, may mga noodles, may ice cream, may mga popcorn, chichirya. Ayan, tas sobrang napaka-approachable at mababait ng staff. Talagang pag alam nilang hindi napuno yung isang claw machine, nire-refill talaga agad nila. Tapos, talagang kahit anong itanong mo, ina- ina-accommodate ka nila. Tinutulungan ka nila kung may mga question ka. Tapos once na may nakuha ka sa kanila na lalo may mga flavor, pwede kang mamili. Pwede nilang i-open yung claw machine, tapos pwede kang magpalit, ipalit mo yung flavor if gusto mo ng ibang flavor. So ayan, marami. Sobrang dami ng tao na, ng tao this time kasi nga weekend yan eh. So sobrang dami ng tao. Tapos meron silang ganito, mga basket. Para pag marami ka na dyan mo ilalagay, may gulong na yan para hin-, syempre mag-enjoy-enjoy ka, hindi ka mahaggard ka kabitbit. Ayan, may malalaking lollipop sila, may mga biscuit, mga waffles. Sobrang talagang nakaka-enjoy. Talagang parang ang sarap bumalik sa pagkabata. Kasi kahit matatanda, naglalaro talaga dyan. Kasi sobrang nakaka-enjoy at nakakatuwa. Sobrang nakaka... nakakaengganyo ba? Kasi nga punong-puno yung mga claw machine niya. Hindi siya yung ibang, hindi kagaya ng ibang mga claw machine na nakikita natin na sobrang konti yung loob niya. Tapos yan, may mga keychain din sila. Ayan pala yung mga apps nila sa Instagram, TikTok, Line, tsaka Facebook. O, diba? Ayan, sobrang dami. Minsan family-family pa talaga sila. Magjojowa na dyan, as in. Walang pinipiling edad. Sobrang nakakatuwa. Tapos, meron din sila dyan na mga ice drop. Oo, doon sa ano, sa kabila. Ayan, may mga popcorn, noodles. Tapos, andyan din yung counter. Doon sa counter, meron kasing nakita ko na may mga ticket. Kino-convert ata nila yung may mga ticket. Pwede mong ipalit ng mga items dyan sa counter na yan. Yan yung counter ng Starbeary. So, kahit anong tanongin nyo talagang i-ano kayo. Kaya, tutulungan kayo ng mga staff nila. Sobrang Sobrang napaka-approachable ng mga staff nila. At ayan yung mga ice drop na sinasabi ko. Bale, box lang yan. Kasi hindi pwedeng nandiyan yung ice drop kasi malulusaw. Pag once na nakakuha ka, ipapalit mo doon sa counter dyan. Tapos papakita sa'yo kung anong flavor gusto mo. So, ikaw pipili. At eto naman, ang kanilang coin changer. So, hal-, pwede dyan yung fifty N T, one hundred N T, five hundred N T. Kasi ten N T lang po yung kasya sa claw machine. Yung pwedeng i-insert sa claw machine para makakuha ka. So, yan. Sobrang dami ng tao that time. So, medyo naglaro din ako. Nakakuha din ako ng tatlong tissue. <laughs> Pero sobrang na-enjoy na ako. Ayan. Tapos, eto naman sa labas, pag sobrang dami nyong nakuha, pwede po kayong magpa-box dyan. Ayan. Libre lang po yan. Yan. So, nasa Napoli lang yan, sa may G P N, malapit sa likod ng Napoli. Yan. Thank you po sa panonood. Bye!